Alright mga sangkay, magluluto tayo ulit ngayon ng lutong pacham. Ayan mga sangkay. So meron ulit tayo native na manok. Sariwang-sariwang native na manok mga sangkay. At nakikita nyo mayroon tayong puso ng saging. Ayan. So ang gagawin natin mga sangkay, sinabawang native na manok na mayroong puso ng saging. Alright. So lutong pacham lang to mga sangkay. Kung mayroon kayong mas masarap na luto, mas maganda. Right, tara, umpisa na natin. Luya. Kamatis. Sili green. Yan mga sangkay, ito naman ang ating puso. Puso ng saging. So ito na yung ating puso ng saging mga sangkay. So binabad muna natin sa tubig para hindi mangitim. Right? Yan mga sangkay, maghuhugas tayo ng bigas. Yung pangalawang hinugas natin sa bigas, yun ang gagamitin nating sabaw ng sabaw sa manok mamaya. Tapos yung pangalawa.
Ayan, itong gagamitin natin sabaw mamaya, kaya itago muna natin to. Okay, saing tayo mga sangkay. Umpisa na natin magluto mga sangkay ng ating lutong pacham. Lagay na tayo ng mantika. Gisa na natin ng sibuyas mga sangkay. Sunod, lagyan natin ng bawang. Tapos luya. Sabihin natin ng kamatis. Ngayon, igisa na natin ang ating native na manok. Sariwang native na manok mga sangkay. Lagyan natin ng pamintang durog. Haluin lang natin ulit. Tapos takpan natin ng mga 5 minuto. Ay mga sangkay, after 5 minutes, lumabas na yung sariling mantika ng manok. Yun, oh. Ngayon, ibuhos na natin yung sabaw kanina ng kanin ng bigas. Yan, yung gawin nating sabaw. Yan, oh. Sarap ng sabaw nito mamaya mga sangkay.
Ayos mga sangkay. Ngayon, takpan natin ulit. Hayaan natin kumulo ng mga 20 minutes hanggang lumambot yung manok. Kopya. Ayan na, malambot na mga sangkay. Ngayon mga sangkay, lalagyan natin ng puso ng saging. Ayan, mabuti pa ang saging may puso mga sangkay. <laughs> Ayan. Isabay na natin hanggang lumambot yung manok. Isabay na natin ang puso ng saging. Para ayos. Ayan, pakuluan pa natin mga sangkay hanggang sa lumambot yung manok pati yung puso ng saging. Right mga sangkay, check nga natin kung okay na. Ayun. Okay na mga sangkay. Asin. Tapos tikman muna natin kung kailangan pa natin magdagdag ng asin. Baka masobrahan. Tikman muna natin. Konting asin pa. Okay na mga sangkay. Ngayon, lagyan natin ng ating pampalasa, yung Magic Sarap. At lagyan natin ng Knorr sinigang sa gabi. Ayan. Para may konting asim. Haluin lang natin. Ngayon, lagay natin yung sili green. Lagyan natin ng kangkong. Ayun. Sarap na ng ating sabaw mga sangkay. Malinamnam. Right mga sangkay, ready na yung pinusuan nating native na manok. Right. Kain na na mga sangkay. So, lutong pacham, pero alam kong masarap. Right.